Umamin na si Senadora Imee Marcos na hindi sila talaga magkasundo ng kanyang pinsan sa ina na si House Speaker Martin Romualdez. Inamin ng senadora na hindi lamang sa usapin sa charter change na hindi sila magkasundo ni House Speaker Romualdez, partikular na sa isyu na isinusulong na People's Initiative kung saan inatsupera ang Senado sa pamamagitan ng joint voting. Aniya, maging sa usapin sa pakikitungo sa pamilya Duterte ay hindi sila magkasundo ng pinsan na si Romualdez. Ramdam na aniya ng senadora na may tampo sa kanya si House Speaker noong Oktubre nakaraang taon dahil sa kanyang ginawang pagtatanggol sa pamilya Duterte, lalo na kay Vice President Sara Duterte sa isyu ng confidential funds at kaso ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Court o sa I C C. Nauna nang binanggit noon ni Imee na kaya may loyalist ang mga Marcos dahil loyal sila sa mga kaibigan na pinagkakautangan ng loob. Dagdag pa ng senadora na hindi maililibing sa libingan ng mga bayani ang kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Senior kung hindi dahil kay dating Pangulong Duterte. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.